Magandang araw, mga kababayan. May matinding balita na naman tayo ngayon mula sa Middle East. Mukhang mas lalong titindi ang digmaan sa lugar. Kinumpirma ng Israel Defense Forces na tinarget at winasak nila ang halos 40 makinarya, mga backhoe, traktora at iba pang kagamitang pang-inhinyero na ginagamit daw ng Hamas para sa mga aktibidad ng terorismo mula pa noong Oktubre 7. Ayon sa IDF, ang mga makina ay ginagamit para maghukay ng tunnel, magtanim ng mga bomba, at magtago ng mga armas sa ilalim ng Gaza. Karamihan sa mga ito ay natunton sa Jabalia, isang lungsod sa gitnang bahagi ng Gaza Strip. Sa airstrike na isinagawa nitong nakaraang 24 na oras, tuluyang nawasak ang mga ito para hindi na magamit laban sa mga sundalong Israeli. Habang patuloy ang operasyon ng IDF, ginagawa rin daw ng Hamas ang lahat para makabawi. Kabilang na ang paglapit sa Turkey para humingi ng tulong na mapilit ang Amerika na paatrasin ang Israel. May ulat pa na bukas na raw ang Hamas na isuko ang pamumuno sa Gaza sa isang kinikilalang Palestinian body, basta't mapagkasunduan ito sa antas ng rehiyon. Sa Lebanon naman, sinabi ng IDF na napatay nila si Hussein Azat Muhammad Atawi, isang leader ng Islamic Jamaat na konektado sa Hamas. Ayon sa kanila, isa ito sa mga pasimuno ng mga rocket attacks sa hilagang bahagi ng Israel at may kinalaman din sa mga planong pag-atake sa ibang bansa. Samantala, sa Yemen, tuloy rin ang opensiba ng Amerika laban sa grupong Houthi. Sabi ng US sources, mahigit 500 Houthi fighters na ang napatay mula nang magsimula ang airstrikes. Karamihan sa kanila ay mga eksperto sa missile at drone operations, mga kritikal na tauhan ng grupo. Nag-usap din kamakailan sina Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at dating US President Donald Trump. Tinalakay nila ang Iran, kalakalan, at ang sitwasyon sa Gaza. Ayon kay Trump, maganda raw ang naging pag-uusap at pareho sila ng pananaw sa mga issue. Habang patuloy ang tensyon, naghahanda na ang Israel para sa posibleng pag-atake mula sa Iran. Muling nag-drill ang Air Force sa mga base militar para tiyaking handa sila kung sakaling lumala pa ang sitwasyon. Sa kabila ng lahat ng ito, panawagan pa rin ng Israel sa buong mundo. Ipagdasal ang kapayapaan, ipanalangin ang mga sundalo, ang mga inosenteng sibilyan, at ang mga bihag sa Gaza. Sana'y dumating ang panahon ng tunay na katahimikan sa rehiyong matagal nang nagdurusa sa gulo.
Matapos ang halos isang taon at kalahating bakbakan, dinala ng Israel Defense Forces, IDF, ang ilang mamamahayag sa Morag Corridor at sa Rafah area sa southern Gaza. Ayon sa mga mataas na opisyal ng militar, sinusubukan daw ng Hamas na patagalin ang negosasyon ukol sa mga bihag. Pero malinaw umano na hindi ito magtatagal, lalo't patuloy ang lakas ng puwersa ng IDF. Sa loob lang ng 72 oras, halos 200 target ang tinamaan ng Israel, kabilang na ang isang senior Islamic Jihad leader na si Ahmed Mansour, isa sa mga responsable sa madugong pag-atake noong Oktubre 7. At ayon sa IDF, baka mas matindi pa ang kasunod. Pinag-iisipan na raw ngayon ng Israel na muling hulihin ang ilang teroristang dati nang pinalaya, isang ideyang dati nang tinanggihan pero muling binubuhay ngayon dahil sa patuloy na krisis. Sa ground, tumitindi rin ang labanan. Sa loob mismo ng Gaza Strip, naglagay na ang Israel ng tinatayang 15 bagong outpost para palakasin ang seguridad. Pero hindi biro ang panganib. Nitong nakaraang weekend lang, nasawi si Major Sergeant Galeb Suleiman El Nasra sa isang pananambang malapit sa Outpost 40. Ayon sa IDF, madalas gumagamit ang Hamas ng tunnel para biglaang umatake at mabilis na magtago gamit ang estilong hit and run, parang sa Iraq at Vietnam noon. Kaya para sa mga sundalo sa Gaza, bawat araw ay puno ng panganib. May mga tanim na bomba, trap, at biglaang atake. Kaya raw kailangang palawakin pa ang security buffer zone para matiyak ang kaligtasan ng mga residenteng gustong bumalik sa kanilang mga tahanan. Habang nangyayari ito, tinanggihan naman ng bagong US Ambassador to Israel na si Mike Huckabee ang hiling ng World Health Organization na himukin ang Israel na magpapasok ng humanitarian aid sa Gaza. Ang panawagan niya? Sa Hamas tayo mag-pressure. Pirmahan nila ang kasunduan para makapasok ang tulong at para mapalaya na rin ang mga bihag. Samantala, hindi lang sa Gaza may tensyon. Sa northern border ng Israel, nadiskubre ng mga sundalo ang pakikipag-ugnayan ng Iran sa Hezbollah sa Lebanon. At ngayon, nagbabantang muli ang Iran ng panibagong missile attack laban sa Israel. Ayon sa mga opisyal ng Iran, mas matindi na raw ang susunod. Pero kung walang mangyaring kasunduan sa mga susunod na linggo, malaki ang posibilidad na bumalik ang IDF sa full-scale war mode. Ayon sa ilang miyembro ng gabinete, hindi na raw sapat ang negosasyon, dapat ay buwagin na mismo ang pamumuno ng Hamas sa Gaza. Mas umiinit na naman ang sitwasyon sa Gaza.
Mukhang hindi na lang ito basta operasyon, marami ang nagsasabi na patungo na ito sa ganap na digmaan laban sa Hamas. Sa mga nakalipas na araw, libo-libong Israeli reservists ang muling tinawag pabalik sa serbisyo. Ibig sabihin lang nito, seryoso ang IDF sa pagpapalawak ng kanilang operasyon sa Gaza Strip. Ayon sa mga sundalo, halos lahat ng unit, mula sa mga tank division hanggang combat engineers, ay kasalukuyang naghahanda at nagtutungo na sa mga mainit na lugar sa timog at hilaga ng Gaza. Ang tanong ng marami, ano ba talaga ang plano? Tuloy-tuloy na bang bakbakan para tuluyang wasakin ang Hamas o limitado pa rin ang galaw para makipagkasundo sa usapin ng mga bihag? Ayon sa ilang opisyal ng militar, mukhang pinipili na ng Israel ang mas agresibong ruta. Kamakailan lang, winasak ng IDF ang mga bodega ng armas ng Islamic Jihad sa Dar Tufa at tinarget ang mga tunnel at command centers ng Hamas. Sa timog naman, naglilinis ng mga ruta ang combat engineers at tuloy ang clearing operations sa Rafah. Pero hindi lang puro dahas ang usapan. Gumagamit din ngayon ang Israel ng advanced tech, AI, facial recognition, at voice tracking para matukoy ang mga miyembro ng Hamas. Ayon sa mga opisyal, mahalaga ito para masiguro na ang natatamaan ay tunay na kalaban at hindi mga sibilyan. May mga lugar na nililinis na ngayon at plano ng IDF na gawing Hamas-free zones, mga lugar na ligtas na pwedeng daluyan ng humanitarian aid. Ang idea, matulungan ang mga sibilyang gustong mabuhay ng normal at makaiwas sa gulo. Pero aminado rin ang mga sundalo at eksperto. Hindi madaling mawala ang Hamas. Hindi lang sila grupo, ideolohiya ito, sabi ng isa. Kahit gaano karaming tunnel ang masira o armas ang makuha, kung patuloy ang radicalization, mahirap itong tapusin. Sa kabila ng laban, pinoproblema rin ngayon ang epekto ng digmaan sa ekonomiya. Lalo na sa mga maliliit na negosyo sa Hilagat Timog Israel, mga magsasaka, artisan at maliliit na tindahan na nawala ng kita. Kaya may panawagan ngayon, suportahan ang mga lokal na produkto, lalo na yung galing sa mga komunidad na apektado ng gulo. At para sa mga Israeli, malinaw ang dahilan kung bakit sila lumalaban. Hindi raw ito tungkol sa pagkamuhi, kundi sa pagprotekta ng kanilang tahanan at pamilya. Ang tunay na tanong ngayon, sabi ng isang opisyal, paano matatapos ang digmaan na to? At kapag natapos, anong klaseng Gaza ang mabubuo pagkatapos?
Ngayong linggo, isang malaking personalidad mula sa Hezbollah ang napatay ng Israel sa mismong paliparan sa Beirut. Ang target, si Hussein Ali Nasser, Deputy Commander ng Unit 4,400 ng grupo. Siya umano ang isa sa utak sa likod ng pagpupuslit ng armas at pera mula Iran papuntang Lebanon at pati na rin sa pagpaplano ng mga rocket attack papunta sa Israel. Pero ayon sa IDF, tapos na ang kanyang papel sa kaguluhan. Habang nangyayari ito, patuloy din ang airstrikes ng Israel sa iba't ibang bahagi ng southern Lebanon. Ang layunin, pigilan ang panibagong banta ng pag-atake, lalo na ang mga nakahandang rocket launchers. Sa Gaza naman, may bago ring galaw ang Hamas. Ayon sa Saudi media, nagre-recruit na sila ng 30,000 bagong miyembro. Karamihan ay walang sapat na training. Kaya mukhang papunta sila sa mas guerrilla style na labanan. Tuloy-tuloy pa rin ang mga bakbakan, lalo na matapos bumagsak ang ceasefire noong Marso. Mula Rafah hanggang sa Shati Refugee Camp, may mga ulat ng airstrikes at mga sagupaan sa lupa. Nakapasok pa nga ang mga sundalo ng IDF sa ilang tunnels sa Gaza na ginagamit umano ng mga terorista. Nasabat nila ang mga armas at nasira ang isang minadong underground route sa Sabra. Sabi ng Israel, ginagawa nila ito para masigurong protektado ang mga komunidad sa border, kaya't palalakasin pa raw nila ang security buffer zone. Pero kahit may bagong recruit, may problema ang Hamas, pera. Ayon sa ulat ng Wall Street Journal, hirap na silang magpasweldo. Ang tulong na galing sa labas, naantala na rin. May mga ulat pa na kinukuha ng Hamas ang humanitarian aid at binebenta ito sa mas mataas na presyo. Dahil dito, lumalakas ang pressure mula sa ilang Arabong bansa na itulak silang pumayag na sa ceasefire at bitawan na ang mga armas. Lumilipat naman tayo sa Yemen. Dito, umatake muli ang US forces laban sa Houthi rebels. Mahigit 50 airstrikes ang isinagawa sa mga lugar na kontrolado ng mga rebelde, kabilang ang isang mahalagang port na nasira ng todo. May ulat na halos 80 patay at mahigit 150 sugatan. Pero sa kabila ng lahat, libo-libong Houthi pa rin ang lumabas sa lansangan para ipakita ang suporta nila sa Hamas at ang galit nila sa US at Israel. Sa gitna ng lahat ng ito, nakatutok ang mundo sa usapang nuklear sa pagitan ng US at Iran. Malapit na ang deadline, Oktubre 2025.
Kapag dumaan ito ng walang bagong kasunduan, pwedeng maibalik ng Iran ang buong nuclear program nila. May 270 kilo na raw sila ng uranium na halos sapat para gumawa ng bomba sa loob ng 2 linggo. Kaya ngayon pa lang, todo bantay na ang Israel at hinihikayat ang US na higpitan pa ang mga hakbang. Habang patuloy ang tensyon sa iba't ibang panig ng Gitnang Silangan, mula Lebanon, Gaza, Yemen, hanggang Iran, nananawagan ang iba't ibang grupo na ipagpatuloy ang panalangin at suporta para sa mga inosente at para sa kapayapaan.